Good morning mga ka-farmers. So for today's video ay bumalik na naman ako sa aking palay. Dahil po kahapon binisita ko lang yung nasa kabila sa kalahating hectares. So wala naman problema doon. So itong nakikita ko lang mga ka-farmers ay meron lang talagang hindi maganda sa paningin. Kung nakikita niyo po yun mga ka-farmers, yung wala pang naglabas ang bunga. Medyo malawak pala yung backlog dito sa kabila, dito sa kalahating hectares. So yan ang problema ko ka-farmers dahil po aanin na po yung mga unang palay. Yung tanim ko po na para sa mga backlog ay buntis pa pala. So hindi pala nakalabas. So wala tayong magagawa dyan. Kahit anong tira mo dyan na pangmabilisan na labas ng palay, masking anong gamit mo, Agro man, California, or ano tawag dyan, yung iba na mabilis maglabas ang palay, hindi talaga makakahabol yan. So yan lang ang mga negative ng mga ganyan na sistema na pagtatanim mga ka-farmers. So dati alam ko naman ito, pero ang akala ko magkasabay sila kahit konti. Kasi ang mga ganitong sitwasyon ka-farmers, kailangan yung palay ay hindi pa umabot ng isang buwan, ay yung backlog na portion ay kailangan po nataniman na yan para kahit konti lang yung pagitan makasabay po yung palay natin. So ang nangyari dito, hindi naman masyado malaki, kaso lang sinolo ko, hindi ako nagbayad sa mga tao dahil kulang ako sa budget. Kagandahan po ng magbayad ka ng tao na puwersahan yan at taniman yung mga backlog, kaya po nila yan ng isang araw kunin. So kagandahan po pag one day lang makukuha yan lahat, yung halos isang hectares ay makakasabay yan sa pagbunga yung mga naunang tumubo. So ang problema, sinolo ko kasi yan kasi alam kong kaya ko. Kaso lang umabot po na 3 weeks ako nagtatanim ng backlog. Kada punta ko, nagatanim naman ako ng mga backlog, ganyan. So uuwi naman ako pagka alas 10 ng umaga, then balik naman ako bukas. Yan, so hanggang tumatagal, yung mga nahuhuli kong tanim ay talagang nahuli talaga. Ay, dapat dyan, ang maganda dyan, 5 days lang maximum na days niya. Doon sa 5 days, kung nagsimula ka magtanim ng backlog ka farmers, doon sa 5 days ay tapos na lahat, clear na. So pag maglampas pa doon, ay huwag ka na magtanim.
Yan ang mga negative dyan na mga nangyayari sa ganitong sistema na pagtatanim, itong sabog mala. Kasi sabog mala po ay hindi po talaga yan accurate na 100% ay tumutubot ang palay mo. Marami talagang risk ang sabog na mala. Kasi dalawa po naman ang klase ang pagtanim ng sabog dito sa amin. May sabog mala, may sabog na basa, yung ginapatuyo ang farm, ginalinisan. So yan ang problema dito ka-farmers. So di pa katulad ng transplant, yung maggawa ka pa ng punla then i-transfer mo, dahil automatiko naman yan ay buhay na buhay. Isa pa ng mga risky ng pagsabog mala ka-farmers ay pag hindi ka umabot sa saktong tag-ulan. Halimbawa ito, nangyari na ito sa palay ko kasi wala akong problema sa tubo niyan, nagtubo yan lahat. Kaso lang pagka 5 days ng palay, yun, umulan ng umulan na araw-araw na umulan. Walang kuan ba na ulan, walang tigil, araw-araw, kada hapon, ganyan. Tapos malalakas pa naman. Then yung mga portion na mga ano, yung medyo mababang lupa, ayun po ang nalunod, na yung iba nabaog, tapos ang iba kinain ng kuhol. So yan po ang dahilan kaya dumami po ang backlog ng palay ko. So kung sa tubo naman walang problema kasi maganda yung pagkatubo niya. So doon ako talaga na ano sa yung na, hindi talaga mawala yung tubig niya, tapos doon lumalabas yung kuhol, hindi na makontrol. Kaya nakain ng kuhol yung ibang mga dahilan dyan, kaya namamatay yung palay. Tapos ang iba naman na baog. Kaya talaga sa ganitong sistema ng pagtatanim, kasi ganitong kadalasan dito sa amin, kailangan talaga timing ka talaga sa panahon. So dito sa amin kung nagsabog ka, ito sa amin sabay-sabay yan. Kung magkaiba yan, mga ibang mga dalawang araw ganyan, halos sabay-sabay dito po sa amin lugar. So yan lang po ang mga negative ng mga sabog na pagtatanim, hindi po katulad sa transplant. Kasi po pag transplant yan, nakakasiguro ka na yung palay mo ay nakakatubo na. So yan lang ang problema dito sa palay ko ka-farmers, sa nakikita ko ngayon. Yung mga nahuli talaga na tanim, alanganin po ako dyan. Pero tignan na natin sa paghinog itong una. Pag naghinog na po itong mga una, makikita ko yan kung kaya ko ba yan i-mix, isabay na sa mga naunang palay. So yun ang problema ko ka-farmers.